Yung sinasabi ko sa inyo na lugar. Ayan. So bago ilibing yung mga namayapa guys, dito muna dinadala, no. Magandang gabi. Hello. Oh. Ayan. Andito ba kayo? Magandang gabi sa inyo mga kasurvival. So andito na naman ako sa lugar na to guys, which is ang sementeryo dito na napaka creepy guys. Grabe yung mga pagpaparamdam sa sementeryong ito. Kaya binalik-balikan natin to mga ka-idol. Ayan. So yung pupuntahan ko ngayon guys is bago ilibing yung namayapa mga ka-idol, dinadala muna sa lugar na yon. Tara, pasukin natin tong sementeryo na napaka-creepy mga ka-idol. Medyo napaka-creepy itong sementeryong ito guys dahil kahit si Kuya Red, kahit tanongin niyo si Kuya Red guys, talagang dito siya talaga natatakot na mag-explore, no, sa sementeryong ito. Ayan mga ka-idol, mga ka-survival. Ito yung sinasabi ko sa inyo na lugar. Ayan. So bago ilibing yung mga namayapa guys, dito muna dinadala, no. Ayan. So napakalawak ng sementeryong ito mga ka-idol. Ayan, nakikita natin yan. Tsaka hindi naman masyadong creepy dito guys kasi may ilaw naman. Hindi naman nakakatakot na ano, itong area na to. Ay mga ka-idol. So dito, itong area na to mga ka-idol. Try natin start yung ano natin, necro natin guys. Magandang gabi. Hello. Oh. Ayan. Andito ba kayo?
Nandito ba kayo sa lugar na to? Ayan. Nararamdaman ko kayo. Ano? Hello? Yes. Oh, ayan. Alam ko nandito kayo sa paligid. Andito ako. Ako pala si Ben Survival, isang ghost hunter. Ako si Ben Survival, isang ghost hunter. Pwede ko ba kayong makausap dito sa pamamagitan ng necrophonic? Marami ba kayo dito? Yes, marami sila mga ka-idol. Ayan. Medyo kinikilabutan ako guys dahil sumasagot talaga sila sa necrophonic mga ka-idol. Ayan, so napakalawak ng sementeryong ito mga. Hello. Yes. Ayan. Yep. Saang banda kayo? Clear. Ayan. Parang nandito talaga sila. Ang lakas ng enerhiya dito mga ka-idol. Hello? Wow! Ayan. Thank you sa pagpaparamdam. Maraming salamat. Nandito talaga kayo sa paligid. Bakit nandito kayo ngayon? Ha? Saan ba yung libingan ninyo? Nandito lang ba? Sa malapit? Ha? Ayan, pwede kayong magsalita dyan. Naririnig ko. Ayan. Ha? Oo. Oh. May bata ba dito? Yep. Okay. So may bata dito. Pwede ko bang malaman kung saan banda?
Uy. Ayun mga ka-idol. May bata nga dito guys. Oo, nakikita ko yung, oo. Nakikita ko. Happy. Okay, so happy ba yung bata siguro? Yun yung narinig ko sa'yo. Oo, nakikita ko yung bata na ano. Ayan, ang dami nyo. Hindi ko maisa-isa yung mga sinasabi ninyo. So medyo ano na, marami ng damo sa mga libingan ninyo dito, no? Pasensya na kayo ha, nakalimutan ko magdala ng kandila. Para mailawan naman sana kayo dito. Ha? Eh, nararamdaman ko kayo. Nararamdaman ko kayo. Yan guys, dyan banda mga ka-idol, may inilibing dyan na isang bata guys, no? Yan, so sumasagot talaga sila. Sumasagot sila ng tama guys sa necrophonic natin. Ayan dyan mga banda idol. My God. Hello? Yes. Oh, yep. Ayan, ang dami nyo, ang dami nyo. Naririnig ko kayo. Eh, pwede kayo magsalita, pero wag lang masyadong ano. Sumasapaw kasi yung iba. Ah? Sumasapaw kasi yung iba. Oo. Wow, ayan guys, oh, ang dami pang mga nicho pala dyan guys, oh. Ayan oh, ang dami yan. So, nandito kayo ngayon? Hello. Oh, hello. Ayan, so try ko na maglibot dito sa ano. Oo, maglibot dito sa tawag nito, mga libingan ninyo. Hello. Oo. Ayan, naririnig ko pa rin kayo.
Ayan, magsalita lang kayo, naririnig ko kayo. Ayan na. Wow! My God, nandito talaga mga ka-idol. Ha? Anong pangalan mo? Yung nagsasalita ngayon? Ha? Pakiulit nga. Darwin? Darwin ba yun? Sumagot yung babae. Okay. So, sino pa? Meron pa ba? Lalaki. Oo. Anong pangalan mo, lalaki? Jess? I don't see. Hindi mo na, oh, hindi ko kayo nakikita. I don't see nga. Wow. Oh, nandito kayo, nandito kayo. Dark. Oo, masyadong madilim nga eh. Hindi nga ako nakadala ng kandila, sayang. Huwag kayong magalit sa akin. Pwede kayong magparamdam pero huwag kayong magalit sa akin dito. Ayun, naririnig ko kayo. Naririnig ko yung boses niyo. Wow. Uy, anong nangyari dito? Huwag kang umiyak. Huwag kang umiyak. Ba't hindi pa kayo tumawid? Hmm? Anong rason? Ayan. Ayan guys, pupuntahan pa natin dito sa unahan mga ka-idol. Talagang marami sila guys, marami sila. Meron pa ba dito? Anong pangalan mo? Wow, ang dami ah. Ano yun? Huwag kang umiyak, huwag kang matakot. Isusulat ko na lang sa video yung mga naririnig ko na mga pangalan ninyo ha. Oo, ang dami nyo.
Yan, Ben. Nakakakilala, parang kilala mo ako, ah. No? Oh. Ayan, guys. Ryan, may Ryan dito? Ryan at Harvey. Oo. Real. Ayan. Wow. My God. Boss, ano yan? Ano yung pagpaparamdam ninyo? Ha? No problem. Oo. Yap. Oo, sige, walang problema. May mga kaluluwa ba dyan? Sa unahan? Okay. Wow, ayan mga ka-idol, mga ka-survival, oh. Gumagalaw, guys. Ayan, isusulat ko na lang yung mga sinasalita ninyo, ha, sa screen. Maraming salamat. Nag-response kayo dito sa Necrophonic ko. Okay. Oo. Oh, bye. Oh, alam mo na, ano? Alam mo na uuwi na ako. Oh, may bata ba dito? My God, may bata nga, guys. Ha? Oo, naririnig kita. Naririnig kita. Yes. Oh. Wow. Huwag kayong magalit sa akin. Yep, okay. Salamat, salamat. Huwag kayong magalit. Ayan, mga ka-survival. Sige, salamat. Uuwi na ako. Maraming salamat. Kumakalap lang ako ng mga ebidensya. Ayan, salamat sa response ninyo, ha. Okay. Ayan, guys. So, ito na yung napaka-haunted na sementeryo, mga ka-idol, no? Ayan, so marami tayong nakakausap. Talagang nagre-response sila, mga ka-idol. At talagang yung mga response nila, guys, is Talagang tukma, mga ka-idol. Saktong-sakto. Kung saan tayo nandoon guys. May bata, may matanda, may babae, may lalaki guys. Talagang nandun talaga sila. Yun yung nagsasalita sa necrophonic natin. Ayan. Ayan guys. Maraming salamat sa inyong lahat. At sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga ka-idol, please subscribe to my channel guys. Paki-hit ng notification bell para maging updated tayo sa sunod nating mga video guys. Kaya abangan natin ang susunod na video na ipapalabas ko mga ka-idol. This is Ben Survival. Magandang gabi sa inyong lahat mga ka-idol.